Idol, gusto ko magpapayat pero hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Ano ang best motivation mo para sa mga katulad namin?
Ang best motivation is magiging healthy ka. Magiging best version of yourself ikaw. Kasi yung itsura mo, dahil nag-workout ka, pinapawisan ka, malabas yung happy hormones, endorphins, maganda yung blood circulation mo, babata ka. Iiba yung outlook mo sa buhay kasi nalalabas mo yung aggression mo sa gym or kung ano man sa sport na ginagawa mo or kung ano man Zumba na ganyan, nagiging happy person ka, positive person kasi nalalabas mo lahat ng galit mo. So malaking factor yun. Ano, maging confident ka na topless ka or nakabikini ka. Or, di ba? I mean, for your age, magandang ano yun, magandang pampagana yun. And yun lang, kumbaga, be the best version of yourself. Huwag mo i-compare sa iba, lalo na yung progress mo. Gradual lang. May ginawa kami ni Sarina na sample diet, meal plan, tsaka workout. From beginners hanggang advanced, ititweak nyo na lang na babagay sa inyo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you!